Matapos makamit ng Pilipinas ang kalayaan noong 1946, ang mga tensyon sa Mindanao ay naging mas komplikadong mga salungatan sa sosyo-pulitikal. Ang post-colonial na panahon ay nakita ang pagtaas ng mga kilusang separatista sa populasyon ng Muslim. Noong dekada 1970, umusbong ang Moro National Liberation Front (MNLF) na nagtataguyod ng higit na otonomiya o kalayaan para sa mamamayang Moro. Ito ay humantong sa isang serye ng mga marahas na sagupaan at negosasyon sa gobyerno. Noong 1990s, ang prosesong pangkapayapaan ay humantong sa pagtatatag ng Autonomous Region in Muslim Mindanao (ARMM) kahit na nagpatuloy ang mga salungatan.
I know that the ISIS are merciless and they are looking for Christians to kill.
Noong 2012, gumawa ng makabuluhang hakbang ang prosesong pangkapayapaan sa paglagda ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro (CAB) sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at ng Moro Islamic Liberation Front. Ang kasunduang ito ay humantong sa paglikha ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao (BARMM) noong 2019 na naglalayong magbigay ng higit na sariling pamamahala sa rehiyon. Ngunit sa kabila ng mga pangyayaring ito, ating babaguhin ang inyong pananaw sa lugar ng Mindanao. Alam ba ninyo na maraming napakagandang lugar na dapat mapuntahan dito sa lugar ng Mindanao? Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara at samahan ninyo kaming libutin ang mga napakatatanging likas yaman at kultura ng Mindanao.
So let us dance this night away. Our bodies move to the groove and the light the flicker. We get lost in the crowd, it's getting thicker. We get away, get away from the drinks and chatter. Haven't said a word, but it doesn't matter. Feel the air get thinner. Standing in.
Please be advised that your final boarding gate assignment is for gate number 1.
May we request for the
Delayed flight.
To kindly proceed now boarding gate 132 and stand by for your flight boarding announcement.
So, nandito na kami sa NAIA. Hindi na namin na-video kanina yung pagpasok kasi bawal. Ayan. May nag-a-announce na naman, wait lang. <laughs>
Mr. Limang, Miss Vanessa Limang, Mr. Edmar Morte, Miss Ches Lim, Miss Edita Lopez, Mr. Lorenzo Macarani, Miss Rachel Oliver, Mr. Ryan Rivera, Miss Marian Shelton, and Miss Catherine Calabe, on the 614. This is Russell. Last time number 118. Once again, 118 is closing over, please.
Ayan, so dahil nga delayed ang ating flight, Cebpac pala tayo, Cebu Pacific. May binigay silang complimentary breakfast. So, sa 7-Eleven kami bumili. Ay, di bumili. Pinili namin. So, sisig tsaka may free na coffee na din. So, ayan. Supposedly 4:40 a.m. ang flight namin, pero dahil nga daw sa unexpected na mga pangyayari ay na-move kami ng boarding namin is 8:35 a.m. Ayan. So, yung itinerary namin ng first day ay naapektuhan na. Pero wala tayong magagawa, ganyan talaga. First time, I mean second time ko na actually na sasakay ng eroplano. Yung first time ko is year 2012 pa. So, habang hinihintay natin ay kakain muna tayo. Ayan. Natapon na yung pagkain. Let's eat! Panahon na.
Airport.
Flight time, our flight time is approximately 1 hour and 30 minutes. Cruising altitude will be at 33,000 feet. Weather en route is forecast to be cloudy, and General Santos weather update shall be reported prior to our descent. Your safety and comfort is always our priority. We request all guests to pay attention to announcements from the flight deck and cabin crew. Your usual patience, full cooperation, and compliance are highly appreciated. Please do not hesitate to call out the attention of our cabin crew should you require further assistance or clarification on these support measures. And Captain Chris. We have our cabin crew headed by Jais, Cherry, Cassie, Jai, and Isa. We thank you for flying Cebu Pacific.
More or less 1 hour 30 minutes.
Can I join next time? I'm on a travel. Hello?
Quiz, hindi ba tayo kakain ba na? Kumain na ba sila?
Ate! Ate, can I join next time?
Wait lang, kami Hindi pa kami kumain.
Nasa travel ako. Nasa travel ako.
Tayo mag-drop dyan sa may ano.
Yeah, I join next time, yes? Sorry. Okay, and
130 yung kilo ng lansones. 130 daw.
Alright, so good evening guys. Kararating lang namin dito sa accommodation. So actually, yung day 1 na itinerary namin ay hindi siya nasunod. Gawa nga ng may delay kami sa flight. So supposedly, ang flight time namin ay 4:40 a.m. Pero na-move siya ng 9:20 a.m. So itinerary namin dapat is 7 a.m. nandito na kami. But unfortunately, hindi naman natin control kung ano yung mangyayari sa flight natin, sa aviation. Kaya ganun. Medyo nasira yung ating itinerary sa first day. But for now, kararating namin sa accommodation and ituturo ko kayo saglit dito sa room namin. Bali, apat kami na nandito.
And so dito, ano na to? Nandito kami ngayon sa La Mercedes Inn. So, bale, merong good for 4 daw dito. So, dalawa doon sa kamang yan. Pasensya na. Magulo pa dahil nga actually kararating lang namin, sobrang pagod. Tapos, dalawa na naman dito sa extra beddings or extra bed. Meron din sila ditong patungan ng gamit. Merong extension. Merong TV. Ayan. And ito, meron kami ditong salamin. Ayan. So, may coffee table din doon. Ito yung aircon dito. Ayan. So, medyo maingay siya. At kakarating lang ng kuryente. Dito rin meron silang mga baso. Kung gusto nyo kumain, may dala kayong pagkain. Ito yung lababo nila. At of course, CR check tayo. Ayan. So, ito yung kanilang CR. Ayan, medyo mainit dito. So, walang shower. Gripo lang talaga siya. Kaya, cold water ito. Pero, mainit din dito. Kaya, okay lang. So, ayan. Ayan, see? Kasama natin. Pagod. Alright guys, so kakatapos ko lang mag-shower and then magdi-dinner kami dito sa inyong mga kasama namin. Farm Grill. So tara, kain tayo. Okay lang. <laughs>